Hi everyone! Welcome again for another video. And it's me, Janice. Thank you, thank you so much for coming back again. So, ngayon, ang video na to ay sasagutin ko yung mga mostly na questions na, especially yung mga questions ng mga first timers dito sa Maldives. Yes. At maraming maraming salamat sa mga questions nyo. Okay, simulan na natin to. <laughs> Okay, nakaka-relate ako sa mga questions nyo kasi nung first time din ako dito ay marami akong mga katanungan, marami akong mga questions na gusto kong malaman, ganun. At before that, sana mag-subscribe din kayo, i-like nyo yung video na to at mag-subscribe din kayo sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Yeah. Okay. So, first question is, paano ba ang process ng visa sa Maldives? Yun yung mga laging tinatanong sa akin. Kasi first time daw sila, wala silang idea kung paano. So, okay, sa mga questions na to, sa mga answers ko ay based sa mga experience ko din, okay? So, siguro sa iba, ay iba yung experience naman nila. Ang isi-share ko is sa based sa naranasan ko, okay? So, yung first time ko dito, di ba, pag nag-apply ka, una doon is mag-a-apply ka, di ba? So, pag nag-reply sila sa'yo, na-interview ka, na-confirm na hired ka na, yon. So, sasabihin nila na gagawin nila yung visa mo, ipaprocess nila yung visa mo. So, yung employer mo ang magpa-process ng visa mo dito, hindi yung sa Pilipinas. Wala ka pang gagawin sa Pilipinas. Antayin mo na matapos ang process ng visa mo dito sa Maldives at gagawin yon ng employer mo, okay? Huwag kang mag-alala, huwag kang mag-worry ng masyado. <laughs> Kasi gagawin yun talaga ng employer. So, after ng process nila dito sa Maldives, ayan, dapat, para legal talaga, yung kontrata mo na original, visa mo, copy ng visa at contract, dapat authenticated yun. Dapat may mga stamps na yun, mga original na signature at stamps yun. Tapos, isisend nila sa'yo ng original. Okay? Ganon. Isisend nila via DHL. Yung express na, di ba? So, i-receive mo yon sa Pilipinas. Siguro nasa 1 week, 1 week to 2 weeks, ganon.
Matagal na yung 2 weeks, parang matagal na yung 2 weeks doon. So, pag na-receive mo yun, doon mo na sisimulan na i-process sa POEA, ganon. So, yun yung tinatanong sa akin na paano ba ang process sa POEA, ganon naman sila. So, yun nga, pag yung meron sinasabi silang phase 1, phase 2, phase 3, ganon. So, yung alam ko, yung phase 1 at saka yung phase, wala pa yata sa phase 1 yun. Yung i-assess mo na nila yung papers mo, yung mga original na passport mo, together yung kontrata mo at saka yung visa mo, ganon. So, ipapasa mo yun, i-assess nila, saka ka pupunta sa phase 1, phase 2, phase 3, ganon. So, yun. Andun na lahat. Bahala na silang mag-guide sa'yo kung paano mo ipaprocess. Yun. Yun yung sagot ko dun sa question yun na paano ba ang process, ganon. Maalala ko nga, kahit nga yung visa, di ba, maraming nagtatanong din sa akin. Pag first time mo talaga, kahit ano ba yung visa na sinasabi nila, di ba? Pag first time, naku, curious sa lahat-lahat, hindi mo alam kung ano ang gagawin mo, hindi mo alam, wala kang idea, di ba? Second na question is, paano ang weather sa Maldives? So, ano daw ang weather sa Maldives? May nagtanong sa akin very lately lang na tinatanong yung weather dito. Nung may na-meet ako dito na from India, hindi niya alam ang weather dito sa Maldives. Tapos nagdala siya ng aming mga makakapal na sweater, jacket, ganun. Kasi ang alam niya malamig dito. Yes. So, ganun din yung nagtatanong sa akin, kailangan ko ba ng ano, ilang buwan ba yung malamig dyan, ganun. So, sabi ko, mostly dito is mainit. Hindi, kahit lumamig, kahit malamig dito, kahit umuulan dito, hindi na kailangan mag-jacket, mag-sweater. Siguro kailangan mo lang yung mag-jacket kapag nasa loob ka na sobrang lamig ng aircon, yun. Kakailanganin mag-jacket, yun. So, yun, no? Ang mga kailangan lang talaga dito is ano, yung mga pang summer. <laughs> Pang summer na damit. <laughs> Oo. Tapos kailangan din yung jacket pag magta-travel ka kasi sa airline, sa eroplano malamig. May iba, mostly na airline is malamig. May time na nakalimutan ko yung jacket ko. Kasi dito, galing ako dito, mainit, di ba? Tapos nag-check-in ako ng lahat ng jacket ko at saka yung ano, yung malong nasa check-in. So, na-check-in na yung ano ko. Ay, grabe ang lamig.
Yun na lang ang ginamit ko, yung extra jacket, ay extra t-shirt ko. Yun yung <laughs> ginamit ko sa kamay ko para hindi malamig masyado. Kaya importante na i-ready mo yung mga jacket mo o yung mga blanket para sa airline kasi may ibang airline na hindi sila nagpo-provide ng blanket sa eroplano. So, mas maganda yung ready ka. Yes. <laughs> Pero sa Pilipinas, automatic yun sa amin kasi malamig sa Baguio, di ba? From Baguio, kailangan mo ng jacket papunta ng airport. Okay, so number 3 na tanong, paano ang staff accommodation dyan sa Maldives? Okay, so yung experience ko, nung nasa isla ako, nasa local island ako, hindi air condition ang room. Yes, so fan lang. Tapos may washing machine na doon. Tapos mga kettle, mga oven, hindi sila nagpo-provide. So pag gusto mong magamit ng ganyan ay pwede kang bibili ng sarili mo. Kasi meron yung nagtanong sa akin na gano'n. Nagpo-provide ba sila ng mga appliances, mga oven, mga washing machine, gano'n, yung mga towels, blanket, gano'n. So pag gusto mo, magbibili ka ng sarili mo. At saka depende rin sa usapan nyo ng boss mo. Pag i-provide nila ang mga yun, o kaya ibigay nila yung pera sa'yo, tapos ikaw na lang yung maghahanap ng apartment mo at yung apartment na yun ay nagpo-provide sila, then swerte mo, di ba? Hindi ka na kailangan bumili ng mga ganon. Yun. Tapos sa resort naman, sa resort, provided lahat. Oo. So, from canteen, may sarili sila, may sariling, may staff canteen, so kakain ka lang doon. Hindi na kailangan na magluto or hindi na kailangan bibili ng mga stove, mga plates, ganon, mga spoon, ganon, kasi provided na. Tapos yung laundry naman, yung uniforms talagang yung company ang naglalaba sa'yo. Yung iba pa is yung mga personal na labahan mo ay lalabhan din ng staff. Lalabhan din ng company. Pero ano na, hindi na. So parang ikaw na lang bahalang maglaba sa'yo. Tapos yung ibang companies, nagpo-provide din sila ng libre na sabon, panlaba. Pero yung iba naman, hindi. So ikaw na lang mismo ang bibili ng sabon mo, panlaba. Yun. Tapos air condition. Mostly resorts, accommodations, provided ang AC.
Automatic na yun. Tapos, isa pa is yung wifi. Ang wifi sa ibang companies, hindi sila nagbibigay ng free wifi. Sa ibang companies naman ay at least may free wifi. So, lucky ka, maswerte ka pag nakapunta ka sa resort na hindi sila nagpo-provide ng wifi. Ikaw na ang bahala sa wifi mo. Tapos, isa pa is yung mga TV. Meron ng TV. Sa resort naman, automatic na may TV sa room mo. Yeah. Pero sa amin, hindi kami, both na hindi kami mahilig sa TV, so wala kaming TV. <laughs> Yeah, hindi na kailangan mag-request pa ng TV. Yes. So, ayun, kumpleto lahat sa resort. Yes. At saka sa local island naman or sa Male, yun nga yung sabi ko, depende sa usapan nyo ng boss mo at saka depende pag yung nahanapan mo na sarili mong apartment is kumpleto sila ng gamit, at least hindi na kailangan bibili, di ba? Sa resort din naman ay nagbibigay din sila ng mga linens, yung mga blankets, mga towels, ganun. Pero pag gusto mong bumili ng sarili mo, at least ikaw din ang bahala kung gusto mong bumili ng sarili mong towel or sarili mong mga blanket at saka bedsheets, ganun. Choice mo na yun. Yun. So, four na question is, ano ang mga trabahong pwedeng applyan dito sa Maldives? So, mga trabahong pwedeng applyan, marami. Kasi, dito sa Maldives, di ba, mostly is sa hotel industry. Oo, yung sa hospitality. So, mga waitress, waiter, mga barman sa F&B, sa front office, mga sa offices like sa finance, ganon. Front office, ano pa ba? Tapos, sa local islands naman, the same din, pero mga pwede rin sa mga offices, sa mga sales agent, ganon, mga travel agency, tapos sa shop, yung coffee shops, clothing shops, tapos saan, ano ba yun? Yung grocery shops. Nagtatanong sa akin about sa DH dito sa Maldives. Ang DH dito sa Maldives is bihira lang. Kasi hindi medyo mataas kasi ang demand ng Pilipinas sa DH kumpara naman sa sahod ng mga Bangladesh o kaya Nepali or Indian. Medyo mas mababa ang offer nila. So mostly sa kanila sila nakakakuha ng mga DH. May na-meet ako dati na Pilipino na DH, pero nasa 450 to 550 ang sahod nila. Yung mga nagtatanong kung magkano ang sahod ng mga DH dito sa Maldives, yun yung sahod nila. Nasa 450 to 550 At bihirang nakakakuha ng ganun. Yeah. Tapos yung mga ibang trabaho sa housekeeping din, uso yung mga housekeeping, butlers, yung mga sa kitchen, chefs, yun. Mga trabaho dito sa Maldives na pwede mong applyan. Yung mga engineer din, <laughs> tapos sa mga safari boats, ganun din, housekeeping, mga waiter, barman, yun. Tapos, last na question is, safe ba magtrabaho sa Maldives? Kasi nga daw, Muslim country. Yes. So, masasabi ko dyan is, safe naman, napaka-safe naman sa tingin ko, sa alam ko, <laughs> at saka sa experience ko. Kasi dati, nasa local island ako, sa Male, Male Holo Male. <laughs> Nagtatambay kami sa beach. Minsan nga nag-overnight kami doon, okay naman. Tapos hanggang midnight, okay pa rin, walang masyadong crime, walang masyadong nababalitaan ng mga pagnanakaw o kaya nagpapatay ng tao, ganun, wala. May time naman dati na marami daw yung mga snatchers, yung mga nag-i-snatch ng necklace, ganun, yung mga nag-i-snatch ng phone. Pero nung time nandun kami, wala naman. <laughs> Meron yung time na nasa beach kami, tapos may tatlong mga lalaki na pumunta, lumapit sa amin, tapos sinasabi nila na pulis daw sila. Pero nung tinanong namin yung mga IDs nila, bigla silang tumakbo. <laughs> Natakot yata. <laughs> Yun. So, yun. Yun yung mga mostly na tinatanong sa akin. At maraming maraming salamat sa panonood at sa mga questions nyo. At sana nagustuhan nyo. At please click like and subscribe din kayo. Okay? Thank you, thank you so much. See you again next week. Bye!